So yan guys, for this video ngayon guys ay pupunta naman tayo sa pag-vlog kung saan naman kasama natin dito si Edison Butete, si Chong Edgar at si Arnel Baya. So ito mga guys, uh, abangan ninyo kung saan kami makakarating dahil ay ating pupuntahan ay talagang napakalayo ng lugar, ano. Uh, susuyurin natin itong ating mga hindi pa na susuyod na lugar dito sa Tagbina, ano. Pero Tagbina pa rin tayo mga, ano, mga idol. So talagang hindi tayo maalis dito. At talagang ayan, no, si Chong Edgar yung nangunguna sa atin ngayon. Kasama natin si Chong Edgar. Ayan, si Edison sa unahan. Silang dalawa, kami ni Arnel naman ngayon magkaangkas sa sasakyan na motor, ano. So yun mga idol, at abangan ninyo kung tayo makakita ngayon, maka-scout tayo ng panibagong pamilyang pwede nating matulungan. At sana ay makakita tayo ng higit pa sa mga kababayan nating naghihirap dito na pwede nating mabigyan ng kaunting tulong, ano. So mga sponsor at saka supporters natin, maraming maraming salamat sa inyo.
Tingnan ninyo ang dinadaanan namin guys. Aming sukal guys. Ganyan talaga guys. Ganyan talaga. Pag magbablog guys, ganito kalupit ang aming dinaanan ngayon. Kita ninyo. Ang ganda niya. Ang rito oh. Oh. Nasa inatuhan na tayo guys. Malamig na ang simoy ng hangin. Malamig ang simoy ng hangin. Para bang nang akit sa akin. Aba, ba, ba, ba. Yan guys. Yan guys siya oh. Tingnan nyo guys oh. Oh. Tingnan ninyo ang kabundukan guys. Tingnan ninyo guys. Kabundukan guys. Yan na guys.
Ito yung baryo natin nilabasan guys. Ganda sa kabundukan. Ayan. Dito tayo. Dito. Dito tayo. Ganyan, ganyan, ganyan guys. Ah, wala po. Ito kami ngayon sa Hinatuan kung saan ay dito nga may uh, tinuro sa amin dito, uh, sa matanda nakatira dito sa bahay na to. Nandun, uh, ini-interview siya ni Edison. So panoorin nyo na lang guys yung full video kay Edison, ano, behind the scene lang tayo dito. So yun, maraming maraming salamat guys. So ito yung ating napuntahan ngayong araw. Tsaka ito yung mga daang pinakita ko sa inyo, ano. So sana guys isuportahan nyo pa. So ang full video nito na kay Edison Butete nyo lang panoorin mga idol. So yun, maraming maraming salamat sa mga taong concerned citizen na patuloy na nakikipag-connecting sa atin para ganito ay may matulungan tayo. So, tulad nitong eh, Edgar na laging nandyan nakalalay sa atin para magturo dito sa kanilang lugar, ano? So sana marami pa tayong mga kababayan na makipag-coordinate sa atin, ma may matulungan tayo mga tao gaya nga ni nanay. Uh, kahit napakalayo, no? Napakalayo ang inikutan natin, dumaan tayo sa iba't ibang sulok dito sa Hinatuan, makarating lang dito. So talagang isa rin to sa karapat dapat na matulungan mga idol. So yun, maraming salamat ulit and God bless you.
Have breakfast together.